Aminin na natin na nakapanood na tayo ng mga videos na may pamagat na The Habits of Highly Effective People at Productivity Hacks That Will Change Your Life. Parang ang dali lang magbago at gumanda ang buhay, di ba? Pero ganito kasi yan. Hindi mo kayang magtayo ng skyscraper sa isang malambot na lupa. Kahit gaano karaming tips o hacks ang gawin mo, kung mahina ang pundasyon mo, ibig sabihin, kung hindi mo muna hinarap ang mga LimitingBeliefs at self-doubts mo, lahat ng pinaghirapan mo babagsak. Parang lumalangoy ka ng paharap sa agos ng ilog. Oo, baka umuusad ka ng konti, pero bawat hakbang ay parang laban. Yan ang dahilan kung bakit bago tayo mag-construct ng bagong buhay, kailangan muna natin gawin ang self-destruction. Oops, sandali lang. Parang ang bigat, di ba? Huwag ka mag-alala, hindi tayo magpapasabog ng dinamita dito. Sa pagkakataong ito, ang ibig sabihin ng self-destruction ay pagwasak sa loser identity na humaharang sa'yo. Alam mo yon, yung boses sa utak mo na laging sinasabi, tamad ka, mahina ka, o mas malala pa, hindi ka naman magtatagumpay. Ganito kasimple, lahat tayo ay may kinatatakutan. Public speaking, pagtatayo ng negosyo, o paggawa ng mga bagay na sobrang layo sa comfort zone mo. Pero ito ang sekreto. Ang tanging paraan para malampasan ang mga takot mo, harapin sila ng harap-harapan. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang pinakatatakutan mo? Tapos, gawin mo. Mag-enroll ka sa isang public speaking class kahit nangangatog pa ang tuhod mo. Gumawa ka ng business plan kahit pa sa tissue paper lang nakasulat. Ganito kasi yan. Hindi ka lang nag-aaral ng bagong skill kapag hinarap mo ang mga takot mo. Binabaklas mo rin yung takot at mahinang bersyon ng sarili mo unti-unti. Isipin mo to, dalawang tao nagtitraining para sa isang boxing match. Yung isa, perfecting punches. Yung isa, lumaban agad sa isang heavyweight. Siyempre, bugbog sarado yung pangalawa. Pero naharap niya ang pinakatatakot niya, ang mabugbog. Ito ang essence ng self-destruction. Hindi komportable, at oo, minsan may mga pasa. Pero sa bawat hakbang mo, binubuwag mo ang takot at pagdududa mo. At kapag natanggal na yun, magiging bukas ang daan para sa tunay na pag-unlad. Isipin mo ang iyong negative self-image na parang isang basurang puno na ng basura. Hangga't hindi mo ito tinatapon, wala kang espasyo para sa mga bagong positibong habits, goals, o killer mindset na gusto mo. At hindi lang ito tungkol sa pagbibigay ng espasyo. Ito rin ay tungkol sa pakiramdam na gumagaling ka, hindi lang sa pagiging magaling.
Bawat takot na hinarap mo ay isang maliit na tagumpay. Bigla mong mararamdaman, "Uy, nabuhay ako pagkatapos ng public speaking." O hindi naman pala ganun kahirap gumawa ng business plan. Ang mga maliliit na tagumpay na yan ang magpapalakas ng kumpiyansa mo at bago mo pa man malaman, feeling unstoppable ka na. Bigla, ang self-improvement ay hindi na parang paghihirap. Nagiging isang masayang adventure na siya sa isang malinaw na daan dahil hindi ka na lumalaban sa sarili mo sa bawat paghakbang mo. Kaya, ito ang misyon mo. Kunin mo na ang maso at simulan mo nang wasakin ang negatibong self-image mo. Ang pundasyon para sa bagong masayang buhay ay naghihintay na sa'yo. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-subscribe para sa mga iba pang mga updates. Ingat at kita-kits sa susunod na video.